Trey Jemison papalitan na si Alex Len sa final roster ng Lakers. Pero bago yan, bukod sa inaabangang revenge game ni Luka Doncic laban sa dati niyang koponan na Dallas Mavericks, inaabangan din ng maraming fans ang pagbabalik ng mga dating Lakers na sina Anthony Davis at Max Christie sa Los Angeles. Isa itong emosyonal na gabi lalo na para kay Davis na binigyan ng tribute bilang pagkilala sa kanyang naging kontribusyon sa koponan. Sa loob ng 6 na season ni Davis sa Lakers, siya ay naging four-time All-Star at malaking bahagi ng kanilang tagumpay sa 2020 NBA Championship. Samantala, bago magsimula ang laban, naitanong kay Max Christie ang kanyang opinyon tungkol sa kombinasyon nina LeBron James at Luka Doncic sa Lakers. Ayon sa kanya, mas lalo pang lumakas ang Lakers sa pagkuha kay Luka at tunay na playoff contender ang koponan lalo na matapos ang kanilang kahangahangang panalo laban sa Denver Nuggets. Kahapon din naging maganda ang performance ni Max Christie laban sa kanyang dating team na Lakers. Kaya maraming Lakers fans ang nanghinayang na naisama si Christie sa trade at umaasa silang muling makuha ito ng Lakers sa hinaharap. Sa panig naman ni Luka Doncic, matapos ang maayos niyang simula sa kanyang unang tatlong laro bilang isang Laker, unti-unti na niyang nakuha ang tamang rhythm. Sa kanyang huling dalawang laban, nag-average siya ng halos triple-double na may 25.5 points, 12.5 rebounds at 9.5 assists kada laro. Kung magpapatuloy ang ganitong performance ni Luka, walang dudang magiging malakas na title contender ang Lakers ngayong season. Samantala, matapos ang dalawang sunod na panalo, umangat na sa top 4 ng Western Conference ang Los Angeles Lakers. Sa kabila ng kanilang inconsistency sa nakalipas na mga linggo, tila natagpuan na nila ang tamang rhythm ng kanilang laro. Sa huling 12 games, nanalo ang Lakers ng 8 na nagpapakita ng kanilang determinasyon na maging isa sa mga top contenders ngayong season. Isa sa mga dahilan ng kanilang recent success ay ang patuloy na pag-improve ng team chemistry. Mas nagiging epektibo ang kanilang rotation lalo na simula nang dumating si Luka Doncic sa kanilang lineup. Ang kanyang playmaking at scoring ability ay nagbigay ng malaking impact at kitang-kita ang kanyang magandang koneksyon sa mga core players ng Lakers. Gayunpaman, hindi lahat ay perpekto para sa koponan. Ayon sa ilang NBA analysts, tila nagkamali ang Lakers sa pagpirma kay Alex Len bilang kanilang backup center. Matapos ang sunod-sunod na malamya niyang performances, hindi na siya ginagamit sa kanilang rotation. Dahil dito, may mga mungkahi na tanggalin na siya sa roster upang mabigyan ng pagkakataon ang mas epektibong big man. Isa sa mga posibleng solusyon ay ang pagpirma kina Christian Koloko at Trey Jemison na parehong nasa two-way contracts. Si Jemison, bagamat may limitadong playing time, ay nag-a-average ng 3.2 points at 2.4 rebounds sa loob ng 8 minutes per game. Bukod sa kanyang depensa, ang kanyang hustle at energy sa loob ng court ay maaaring makatulong sa Lakers, lalo na sa nalalapit na playoffs. Kung patuloy na magpapakita ng ganitong klase ng laro ang Lakers, may malaking tsansa silang makapasok sa mas mataas pang pwesto at lumaban para sa kampyonato ngayong season.